Hi! Have a blessed day! Ito po si A1, A2, A3. Bali, nasa 1 month na po sila, no? Ngayon, for hand feeding. Ayan. Ganun po kabilis, no? Tiyagaan lang po talaga sa pag-iibon. Yun nga, oh, kung hobby mo, talagang magagawa mo magtiyaga. Yan po. At pag may tiyaga, may nilaga. Ayan. Tignan nyo naman po sila. Ang healthy nila. Yan. A1, A2, at A3. Iba pong lahi ito, ha. Ito yung African lovebird. Ayan. Hi. Mag-aaral na yan lumipad. Okay. Ngayon, pinalabas ko sila kasi nga wala pa namang mga aso, mga tulog pa. At pinakakain ko. Hand feeding para sa mga baguhan at sa mga viewers na hindi naman nag-iibon. Ito po, ang tawag po rito is hand feeding. Ayan. Okay guys, please like and share my FB Reel. And then send star kung medyo nakakaluwag-luwag kayo para naman meron akong pangbili ng mga bird seed. Ayan, no? And sa YouTube po, no, please subscribe. Paki-share na din po. Ang alam ko meron eh. Hindi ako masyadong ano sa YouTube, no? Okay guys, I love you guys. That's all. Sa susunod po. Bye!